Ano pangalan na alaga mo, Sam?
Sabi mo,
Luti?
Bird.
Birdie? Ganda.
Hindi, ang name na ngayon, ano, um, ano, tatay, ano name mo sa kanya?
Ang name ko sa kanya, Burugodunstoy, stoy, stoy, stoy.
Tatay, dili maayos.
Hawakan mo ang paa niya, Sam, kasi pag nakalabas yung paa niyan, tatalo na yan. Yan. Eh, naging best friend na kayo, Sam.
Sam, laki.
Hindi siya nagkukulit sa'yo. Best friend na kayo, Sam.
And then bigla,
Ganun mo siya, Sam. Ganun. Ganun. Ganun.
ay!
Yan, yan, yan.
Opo, hawakan mo lang. Hawakan mo lang, Sam.
Tatakbo ka na, Gabi. Eh. Gumalaw lang yung paa. Tatakbo ka na. Yan, ganyan.
Ay!
Ganyan mo siya.
Laging hawak.
Dahan-dahan lang, Gabi. Nagugulat kasi siya. Hindi na natayo kay Sam. Best friend na kay Sam.
I love you, baby baby. Oh my God.
Hindi na natayo, Sam. Best friend na kayo. Alaga mo yan, Sam.